Nation. President Manuel Roxas took the oath of office as its first president.
Pagkatapos ng World War II, kawawang-kawawa ang Pilipinas. Dahil sa digmaan, nasira ang mga ari-ariang pribado at publiko. Maliban pa rito, nasira din ang mga mahahalang infrastruktura tulad ng daan, tulay, pier at marami pang iba. Hindi rin makapaningil ang gobyerno ng buwis sa mga Pilipino dahil nawala at nasira ang kanilang mga kabuhayan. Ito ang suliraning hinarap ni Manuel Roxas noong siya'y umupong pangulo ng bansa. Bilang tulong saklolo sa Pilipinas, pinanukala ng Amerikanong Kongreso ang Philippine Rehabilitation Act of 1946 at ang Philippine Bell Trade Act of 1946. Isa sa mga kontrobersyal na batas dito ang Philippine Bell Trade Act of 1946. Ang dahilan kung bakit tinanggap ito ni Pangulong Roxas mula sa pamahalaang Amerikano ay dahil mawawala ng taripa ang mga produktong Pilipino sa mga pamilihang Amerikano. Pero dahil sa act na ito, nagkaroon rin ng parity rights ang mga Amerikanong gustong kumuha ng mga mineral at likas na yaman mula sa Pilipinas.
As they faced the gigantic task of rehabilitation, the Filipinos had ample need of the stoicism and courage they had shown under occupation. With supplies drastically depleted, food allowances had to be restricted to the barest minimum, and the hunt for enough nourishment to keep alive became an endless preoccupation of city dwellers.
Dahil din sa Bell Trade Act, nagkaroon ng mga Amerikano ng kapangyarihan na makisali sa pamamahala ng kagamitang pambayan. Ang batas na ito ay hindi tinanggap ng mabuti ng ilang mambabatas sa Pilipinong Kongreso. Kabilang dito si dating Representative ng Pampanga, 2nd District, na si Luis Taruc. Ito ay naging hadlang para kay Roxas na ipasa ang Bell Trade Act sa Pilipinas. Bilang tugon, sinubukan ni Roxas na makuha ang majority vote sa Kongreso sa pamamagitan ng pag-alis sa pwesto ng mga kongresista kabilang si Taruc. Ito ay ginawa niya sa tulong ng Commission on Elections na pinawalang bisa ang pagiging congressman nila sa Kongreso. Para matindihin pa ang drama sa Pilipinong Kongreso, gusto ring ipasa ni Roxas ang Military Bases Agreement sa Amerika. Sa kasunduang ito, pananatilihin ng Pilipinas ang mga military bases ng mga Amerikano. Dahil sa ambisyon ng Amerika na sugpuin ang komunismo sa Asya, sa ilalim ni US President Harry Truman, naging mahalaga ang bansa bilang isang ally.
President Truman, addressing the Federal Bar Association, vigorously describes how his administration is fighting communism abroad and at home. And then he says,
Now I'm going to tell you how we're not going to fight communism. We're not going to transform our fine FBI into a Gestapo secret police. That's what some people would like to do.
We're not going to try to control what our people read and say and think. In short, we're not going to end democracy. We're going to keep the Bill of Rights on the books.
Dahil sa pagpasa ng Bell Trade Act at Military Bases Agreement, binigyan ng Estados Unidos ang pamahalaang Roxas ng $2 billion na ayuda. Sa kasamaang palad, ang ayudang ito ay ginamit ng pamahalaang Roxas sa pansariling interes. Ayon sa mga Amerikanong publikasyon, ang gobyernong Pilipinas ang pinakakurap sa buong mundo. Dahil sa korupsyong ito, umusbong din ang pang-aabuso ng pulisya. Dahil sa Bell Trade Act at Military Bases Agreement kasama na rin ang korupsyon ng pamahalaan, nagkaroon ng malawakang pagkadismaya at pagkagalit ang mamamayang Pilipino. Karamihan dito ang mga magsasaka at manggagawa na apektado lalo ng Bell Trade Act. Dahil sa pagsugpo ni Roxas sa mga kalabang pampulitika kasama na ang gerilyang grupo na Hukbalahap, ito ay nagpabuhay sa isang bagong rebelyon, ang rebelyon ng Hukbalahap.
The Filipinos are grateful and have a deep affection for America. Although the color of our skin is brown, the temper of our minds and our beliefs is almost identical with yours. The Philippines, in government system and tradition, is a replica in miniature of the United States.